Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Gulat na gulat siya. Ang palaga niya eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nagalit siya. Kape pa. Ah. Kailangan gumanon ka para agas yung tubig. Agos yung tubig. Huwag mo sabihin gagayahin mo ate. <laughs> Ginaya din.
Ginagawa mo.
Eh, hindi tumalab. Talikod. Ayaw pa rin. Ah. Ba't naman ganun? <laughs> Loko-loko yan ang gripo ah. <laughs> Nako, napahak na. Naubo kasi.
I have to sneeze. What happened?
Kutab-kutaban na. Kailangan pantayin. Kasi pangit naman pag may ano, pahak.
God have mercy upon us.
Nangyari. Gyate. Klase gupit yun. Ah. Ayaw. Hindi umilaw. <laughs> Paano ilaw? Kaya naman pala. Tawa ka pa sa kapalpakan mo ah. <laughs> Loko-loko. Ah.
Dumating na yung order namin, Tito.
Wow.
Oy, pipicturan.
Espategi.
Huwag kang ano, mamaya kasi, masyado ka namang OA.
Ba't naman hinila? Nasa isopagos na natin yun.
Sige, gusto mo umalis?
<laughs>
Sige, umalis ka! Talaga! Talaga aalis na ako! Manong Ben! Manong Ben!
Ganda talaga ni Mama Ashing, ano?
Manong Ben! No! Uwi na po tayo sa Manila. Tara na po! No! Hindi mo siya ihahatid. Huwag mo siyang idamay sa kalokohan mo!
<laughs>
Fine!
Wait na lang ako. You think hindi ko kaya? Kaya ko yun!
Ha?
Give me my pamasahe!
Give me my pamasahe. Aso ng kapitbahay. Parang dito na nakatira sa amin. Ah.
No, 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 no.
Uy, birthday ng tatay. Ay, may hipan. <laughs> Bumabalik yung ilaw. Ah, very good.
Ang puso ko natutulugo para sa miski keep ng titigo.
Ha? Selos ng Indonesia na.
Will you please repeat it?
Pero ang ganda ng boses niya, no?
Sa
Ang gaan pakinggan. Ang nakaka-relax.
Ano ang kinagat ni Eva at Adan sa paraiso?
Galing.
Ahas.
Ahas. <laughs> Paano napunta sa ahas? Alis sa mata. Maasim yan. Pero hinog na. Mukhang di naman. Na maasim nga. Nagtago lang pala siya. Di niya pinalata. Nag-curious din eh. Musta ate? Kakatay. Lagot ka. Ah. Siya pa nagkasala. Ba, grabe naman mag-atching to. Tinawanan ka tuloy ni nanay. Ha? Huwag mo na ulitin. Baka nagulat siya. Aba, grabe. Ano yan, idol? Bra ata yan, ah. Ha? Wala na bang ibang... Hala ka. Nangyari. Tutulong na naman sana eh. Nadamay pa. Ay. Buhaya. Baka kaibigan niya yung isda. Kailangan niyang may salba yung isda. <laughs> Para may balik sa tubig.
Dari mana, Bu? Dari mana? Oh, ngapa ke sini, Bu?
Kakaibang mas to ah.
Jalan ya, Bu ya?
<laughs> Para si Sub-Zero na Mortal Kombat yun ah.
Oh, iya. Hati-hati ya maskernya. Mana dapat masker, Bu? Mana dapat masker? Siapa ngasih masker?
Meron ka na sa Shopee yan. Yung ganyan.
Karena ibu pakai masker paling terbaru.
Pang isang taong gamitan nila. Diba? Masyado kasi. Kakaiba yun ah. Aso pa rin. Uy. Yan na siguro yung amo nila.
Wait a minute.
Naabangan nila eh, no? Uy. Nangyari.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Excited sila eh. Oh. <laughs>
Okay kayo.
Ang galing naman. Nako, ay matanggal. Makapit. Eh, kumusta naman si kuya? Ang laki problema. <laughs> Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Ferdinand Basilio na Cebu, Idol Benjamin Basilia, maraming salamat po sa suporta. Idol Yuken Jun, maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat din po sa suporta Idol Jun Sunga. Maraming salamat din po sa panonood Idol Loreto Castro, Idol Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po at shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Tosa, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Rose ng Australia, Idol Marlon Bactol, maraming salamat po at kay Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.